Hi guys! Welcome to our channel. Ngayong araw ay tuturuan ko kayo kung paano malaman kung fake ang land title na pinapakita sa inyo ni seller. May kasabihan na buyers beware. Ibig sabihin, kailangan mag-ingat ng mga buyers sa pagbili ng mga property kasi minsan yung binibenta ng seller may mga encumbrances or may mga problema pala yung title or pinaka worst scenario is fake pala yung title. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano nyo madidetect ito. Number one, check the paper quality. Yung para sa mga title, special yung paper na ini-issue ng Bangko Sentral. Mafe-feel nyo yung paper kung kartulina ba siya or totoo talaga. Minsan, yung color nung title is yellowish or off-white. Tapos, merong mga dots and fiber stains dun sa paper para malaman mo talaga na totoo ito. Tip po, minsan yung title is same texture sa, sa pera tapos sa cheque. So, ito na yung bagong sample ng title ng mga property. Dati, color red ito tapos medyo yellowish. Ngayon, ginawa na nilang blue. Step number two, inspect yung details na nakalagay sa title. Sa bawat title, may unique na serial number. Tapos, makikita nyo yung signature ng issuing authority. Makikita nyo rin yung L R A watermark dun sa dulo niya. So, ito yung sample nung dating title. So, makikita nyo dito yung number ng title, tapos makikita nyo din dito yung nakatatak na owner's copy, tapos makikita nyo dito yung watermark ng L R A. Step number three, ito po yung pinakamahalaga. Pwede po kayong kumuha ng Xerox copy ng title na binibigay ni seller, tapos pwede po kayong kumuha ng certified true copy nito sa L R A o sa R D. Kailangan nyo lang pong ibigay yung title number tapos yung owner nung title na yon. Tapos pwede na po kayong makahingi ng certified true copy. Tapos i-compare nyo na lang po. Pag may magkaiba, ibig pong sabihin may something na problema dito sa title na to. Tandaan nyo po na mas okay na pong maging maingat kasi ang hirap naman po na ma-scam sa panahon ngayon. Tapos ang laking pera pa po yung ibibigay nyo para sa property na hindi naman po pala clean title. Tandaan po lagi ang kasabihan na buyers beware. At dyan na po nagtatapos ang ating video. Sana po ay may natutunan kayo at nasagot namin ang inyong mga katanungan. Please like and subscribe to our channel. Maraming salamat po.